Nagbukas ang pelikula kasama si Jennifer Hills, isang novelista na nagpasyang magrenta ng malayong cabin. Ang malalim na timog para makapag-focus siya sa pagtatapos ng kanyang nobela. Sa daan ay humihinto siya sa isang tindahan para kunin ang mga susi ng cabin na kanyang tutuluyan. Sa tindahan ay binigay sa kanya ng may-ari ng cabin ang mga susi ng isang lalaki na nagngangalang Earl bago siya itinuro paano makapunta doon. Binanggit ng lalaki na mahirap puntahan ang cabin ngunit maganda ang tanawin at kapayapaan. Gayunpaman habang mas matagal siyang naglalakbay sa kanayunan ay mas nalilito ang dalaga. Pagkatapos ay nagpasya siyang huminto sa isang gasolinahan upang punan ang kanyang tangke at nakatagpo siya ng tatlong manggagawa. Tumatambay. Sila ay sina Andy, Stanley at Johnny na sinubukan siyang suntukin ngunit nabigo dahil sa babaeng ito. Lahat ng negosyo. Sa halip ay sinabi niya sa kanya kung saan siya patungo at hinihiling sa kanya na tukuyin ang eksaktong paraan. Kanyang cabin na tiyak na hindi namin dapat gawin. Napansin kung gaano kaakit-akit ang babae ay sinubukan ni Johnny na kumilos kay Jennifer ngunit siya. Aksidenteng naging sanhi ng pagbuhos ni Johnny ng isang balde ng likido na naging dahilan nina Andy at Stanley sa kanyang mga kaibigan para pagtawanan siya. Habang pinapaalis ni Jennifer ang kahihiyan ni Johnny ay malinaw na nakikita. Matapos ang mahabang kahabaan ng kalsada, dumating si Jennifer sa ganap na hindi katakot-takot na cabin. Magsilbing tahanan niya sa susunod na ilang buwan. Agad niyang hinubad ang kanyang mga gamit at nagsimulang magsulat kaagad. Kinabukasan, nagpapahinga si Jennifer sa tabi ng lawa nang magsimula siyang makarinig ng mga ingay galing sa kakahuyan. Hindi niya masyadong pinapansin ang mga ito dahil malamang mga uwak lang ang mga ito. Pagkatapos ay patuloy siyang nagsusulat sa balkonahe ng kanyang cabin hanggang sa makarinig siya ng mga tunog na nanggagaling ang silungan. Nagtataka siya ay lumakad papunta sa shed upang tingnan kung ano ang nangyayari at walang nakita kundi iba't ibang mga tol at mga canister na binabaybay ang salitang Layson, ngunit hindi natinag ang aming babae. Bumalik si Jennifer sa cabin at hindi nagtagal ay hindi niya sinasadyang nabuhusan siya ng alak. Shirt na pinipilit siyang hugasan ito sa tabi ng lababo. Lingid sa kanyang kaalaman ay may nagbe-video sa kanyang kalahating hubad. Sa susunod na umaga siya ay tumakbo at nakarating sa isang abandonadong bahay at para sa ilan dahilan kung bakit nagpasya siyang tuklasin ito. Gayunpaman, wala siyang nakitang kawili-wili sa loob at patuloy na ginagawa ang kanyang araw. Sa susunod ay bumalik siya sa kanyang cabin at gustong maligo ngunit kailangan niyang alisin ang ideya. Habang nalaman niyang ang tubig sa lababo ay kulay brown at ang palikuran ay barado. Tumawag si Jennifer sa isang pabero na nagngangalang Matthew upang sabihin sa kanya ang kanyang problema. Ngunit na parang hindi sapat na iyon ay ibinaba niya ang kanyang telepono sa banyo at pinipilit siyang matuyo.
Ito ay may hairdryer. Dumating si Matthew na tabero para ayusin ang banyo pero may speech pala. Problema at isang kapansanan sa intelektual at binigyan siya ni Jennifer ng isang biglaang halik bilang pasasalamat. Sa kakahuyan sina Andy, Stanley at Johnny ay tumambay at pumatay ng isda para masaya habang ni-record ni Stanley. Pagkalabas ng bahay ay sumama si Matthew sa tatlong lalaking nangingisda sa malapit na kakahuyan. Na mga kaibigan niya pala. Pagkatapos ay sinabi ni Matthew kay Johnny na hinalikan siya ni Jennifer ngunit hindi siya pinaniniwalaan ni Johnny. Kinumpirma ni Stanley na totoo ito dahil hindi man lang makapagsinungaling ang batang ito. Nakakatakot na pinakita ni Stanley sa kanila ang video na kinunan niya ni Jennifer kagabi na nakakatakot. Johnny up. Sinimulan niyang sabihin na ang mga batang babae tulad ni Jennifer ay gustong-gusto na ipakita sa isang magandang oras at insinuates na may gagawin siya. Kinagabihan ay naririnig pa rin ni Jennifer ang mga kakaibang tunog sa paligid ng bahay at naging mas hindi mapalagay sa kanila. Nakarinig si Jennifer ng kalabog sa kanyang pinto at nakakita ng patay na ibon sa kanyang pintuan. Umikot ang babae sa cabin para tingnan kung may tao pero wala siyang makitang tao sa labas. Ngunit nagulat siya nang bumalik siya sa kanyang laptop ay nakita niya ang selfie ni Johnny at ng kanyang mga kaibigan. Sa sandaling nagsimula siyang mabigla si Johnny at ang kanyang mga kaibigan ay pumasok sa silid, nagsimulang manguyab si Andy kanya habang si Stanley na may dalang handycam. Hinila pa ni Johnny si Matthew sa kwarto kahit na malinaw na hindi niya kinukonsinti ang alinman dito. Ang natatakot na si Jennifer ay sinubukang sabihin sa kanila na ang kanyang kasintahan ay darating sa lalong madaling panahon ngunit iyon ay hindi hadlangan ng mga lalaki. Sinimulan nila siyang guluhin at sinimulan pa ang pagtawanan sa kanyang pagsusulat at simulan ang paghagis ng ilaw. Mga tugma sa kanya. Pinipilit siya ni Johnny na uminom at sa wakas ay ginawa niya dahil sa takot habang si Matthew naman ay kumukulot sa sulok na hindi sapat ang lakas ng loob na tumayo para sa kanya. Lalong nakakabahala ang eksena ng hilingin sa kanya ni Johnny na ipakita sa kanya ang kanyang mga ngipin. Sa una ay nalilito ito sa kanya ngunit sa wakas ay ginawa niya ang hiniling nito nang magsimula itong magbanta. May dala siyang baseball bat. Sunod niyang inilabas ang baril at itinutok sa bibig niya. Kapag nagtatawanan ang mga lalaki tungkol dito, lumapit si Andy kay Jennifer ngunit sa pagkakataong ito ay kinuha niya ang bote at binasag ito sa kanyang tuhod na nagbigay sa kanya ng pagkakataong kumuha ng paminta spray at ginagamit ito kay Stanley habang sumusugod siya sa labas. Ito ay nagpapahintulot sa kanya upang makatakas sa kakahuyan at tumakbo sa kaligtasan. Nang tumakbo siya sa kakahuyan ay tumakbo siya sa sheriff ng bayan at kay Earl ang may-ari ng cabin. Luhaan niyang ikinuwento sa kanila ang lahat tungkol sa pananakit na naranasan niya kamakailan at humihingi ng tulong. Hiniling ng sheriff na bumalik si Earl at nag-alok na samahan siya pabalik sa cabin upang ayusin ang mga bagay-bagay.
Pagdating nila doon ay nakita nilang walang laman ang cabin kaya nagsimula na ang sheriff tumitingin sa paligid. Gayunpaman, biglang nagsimulang husgahan siya ng sheriff nang makakita siya ng magkasanib na damo at nasira.